May huli ka na, boss?
Ah, meron.
Uy, doon na, may tumalon. Nakita ko.
Dali na.
Nakita ko. Nakita ko.
Ang isang piraso is isang kilo lang.
Patingin daw, boss.
Nako, napakal, napakalaki nito.
Nako. Grabe, halimaw.
Sobra.
Uh!
Sobra.
Grabing laki, guys. So tara doon, punta natin si Kuya Butong dahil parang may tumalon doon eh. Na kanyang sinundan. So ayan na mga kaprobinsya, grabe, panibagong huli na naman. Tara, dali natin ito sa gilid. Habang si Kuya Toto eh nagbubuhay na doon ng apoy. Grabe yung lalim ng putik niya dito mga kaprobinsya. Ah, init ng tubig. Ito na mga kaprobinsya, buhos natin dito. Ayan oh, tatlo pa lang yung huli natin ngayon. So, ah, goy! Grabing lalaki. Oh! May isang kilo to sobra. Ano?
Oh.
Ah! <laughs> Wag ka.
Namusang nga daan.
<laughs> Wag ka loko-loko. Ayun oh. Woo!
Laki-laki.
Ulam na.
Quatro. Quatro.
Ayan mga kaprobinsya oh. Mm. Buhay ka ba? Okay na siguro yan. Kay mag-ihaw tayo mga kaprobinsya. Subukan natin yung ano dito. Ah, grabe kalalaki. Dito mo lang banda to ilagay ito. Dito lang banda. Sa may dito, dito. Yan, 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 yan.
Mapoy.
Hindi, ay ilagay mo dyan, sige. May kaliskis yan eh.
Buli mga mapoy ako mukhang
Ah, ikaw lang nainitan. Ayun oh. Oh!
Pangalawa.
Kung sa ifira ito lambatin, wala ka makuha talaga dyan.
Ayan mga kaprobinsya. Nagpahinga na muna yung mga tirador natin ng lambat dito daw.
Otra.
Pagod ba, boss?
Pagod. Sobra.
Ayan oh.
Pero bago ang lahat.
Magano tayo sip-sip mo na.
Magtikim na ng sunog ba?
Sige.
So ayan na, babalik tayo mamaya. Antabayan na natin kung may maglubog na naman ba na lambat.
Kasi ito yung
So ayan na siya. Ayan.
Kuha sila guys.
Kikita nyo naman.
Dalawa daw, malaki, you know?
Malaki.
Tapos yung gigeril, yung mas mayari, nakakuha rin. Malaki din guys.
Makada sigurado makadala ko pa uwi.
Tapos ito guys, may kuha din sila, oh, pagkalaki. Grabe pagkalaki yung kuha nila. Masal kalate. Estimate. Was itong isa guys. Yun, malaki din yun guys. You know, yung mayari sa kasi gay guys. Yun na, dadala nila. Okay, aroy. Nilagay naman sa nilagyan. Isa, may isa pa daw, may isa pa. Guys.
Pakita pa yan.
May kuha daw sila. Tapos ito may kuha din si Uncle Joel. Yun yun. Muntik pa makaplas yung isa. Oh, may kuha siya. Malaki din, oh. Ilagay ni Kuya Bugtong.
Ito guys, nagawa nila oh.
Ini siya oh, isa ka tiklis.
Aroy, kalaki oh. Okay na.
So ayan mga kaprobinsya, ayan, kaakyat lang natin. Grabe pagod. So ayan, ito lang yung nahuli natin, no. Tara. Uh, papakita lang natin sa inyo. Medyo konti lang, pero marami-rami din. Ito mga kaprobinsya, ito lang yung ating huli, oh.
Pero medyo konti.
Ayan, oh, buhay pa, oh. Lumalaban pa eh. Ayan, oh. Ito lang yung ating huli. Mm. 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 Grabe mga kaprobinsya yung lapad, oh. Oh, hala. Grabe yung lapad ng tilapia mga kaprobinsya. So ayan mga kaprobinsya, hanggang dito lang yung ating video. Ayan, I hope na nag-enjoy kayo sa aming adventure na naman for today, no? Ah, kasama si Kuya Manny, si Kuya Toto, si Kuya... Mm, sino na nga ang pangalan nun? Si Kuya Butchoy, si Kuya Kodge, tsaka si Kuya Bani. Alright! So yun, na I hope na siyempre, suportahan niyo yung channel natin, yung uh, Buhay Probinsya T V. Ganito lang kami guys, mamuhay dito sa probinsya. Ayan, hanggang dito lang mga kaprobinsya. Maraming maraming salamat.